Habang inaayos ko ang helmet at inaapakan ang starter ng motor, naririnig ko ang kaluskos ng alon mula sa San Agustin Resort. Parang sinasabi nitong, "Oh, handa ka na ba?" Huminga ako ng malalim. Amoy ng umaga, amoy ng dagat, amoy ng panibagong lakad. Habang pinapaandar ko ang motor, unti-unti kong naramdaman ang lamig ng hangin na dumadampi sa leeg ko. Yung lamig na parang nanghihila ng mga alaala. Pero hindi ako bumabalik. Hindi ako nag-aantay. Ngayon, lilipat ako, mangangapa sa bagong lugar, ngunit hindi natatakot kasi minsan lang dumaan ang araw na ganito. Paglabas ko ng gate, dahan-dahan akong umusad. Naroon ang liwanag, tumatama sa kalsada at parang sinasabing kung saan ka dadalhin ng daan, doon ka dapat. At bago ko kayo dalhin doon sa panibagong lugar na pupuntahan ko, ipakita ko muna sa inyo ang mga kaganapan, kung gaano kami kasaya, kasadya ng aking pamilya. Kaya tunghayan ninyo at sana subaybayan ninyo upang maranasan ninyo ang aking naranasan.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh.
Habang papalayo ako sa resort, ang ingay ng gulong sa semento ay parang musika ng biyahe. Hindi mabilis, hindi rin mabagal. Sakto lang para malasap ko ang bawat segundo. Sa kanan, mga puno. Sa kaliwa, mga kubo. May mga tao ring papalabas ng bahay. May mga batang naglalaro. At kahit saglit lang kaming nagkatinginan, parang may sagot sila sa tahimik kong tanong, ano ba ang hinahanap ko sa biyahe? Hindi ko alam, pero gusto kong alamin.
Dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, Whispering Pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, Whispering Pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath
Nata kay tanaw pa ko ka angkol. Kamay.
Pagdating ko sa Mandaquit Crossing, huminto ako. Sandali. Minsan kasi kahit alam mo ang direksyon, maganda pa rin tumingin muna, sumuri, at huminga. Tumingin ako sa kaliwa, tumingin ako sa kanan, walang nagmamadali, walang naghahabol. Ang sarap pala ng biyahe kapag hindi ka kumakawala sa oras. At doon ko nasabing, "Sige, tuloy tayo." Pagpasok ko sa Santa Cruz, ramdam ko agad ang pagbabago ng hangin. Mas sariwa, mas tahimik, mas probinsya ang amoy. Para bang sinasabi ng lugar, dito hindi mahalaga kung gaano kabilis, ang mahalaga, maramdaman mo ang paligid. Habang umaandar ang motor, napansin ko ang mga matatanda sa tindahan. Nagkukwentuhan, nagkakape, parang walang problema. At napaisip ako, bakit nga ba tayo nagmamadali sa buhay? Samantalang sila, simple lang, pero ang gaan ng bitbit. May mga batang tumatakbo, naghahabulan. May aso tumatahol sa pag-ano ng motor. Hindi dahil galit, pero dahil curious. Pinagmasdan ko ang mga kubo, ang pilapil sa gilid, ang mga taong may kamay na sanay sa lupa at araw. Ang ganda pala kapag hindi ka lang dumaan, kapag pinakinggan mo rin ang katahimikan nila. Santa Cruz, lugar ng simpleng buhay, lugar ng sandaling pahinga, lugar na nagpaalaala. Hoy, buhay ka pa. Hindi mo kailangan magmadali. Pagpunta sa Barangay Bocto, unti-unting gumaganda ang bukas na tanawin. Mas malawak ang kalsada, mas ramdam ang hangin. Kahit simple ang daan, may sariling kwento ang bawat kurbada at bawat sulok. Papunta sa Bocto, mas dama ang katahimikan. Yung tipong kahit umandar ka ng 10 minuto, ang maririnig mo lang ay ugong ng makina at ang sarili mong paghinga. At sa katahimikan, may mga tanong na sumisingit. Ano bang hinahanap ko sa mga ganitong lakad? Bakit ba ako lumalayo paminsan? Masaya ba ako o naghahanap lang ng bagong hangin?
Hindi ko masagot, pero ang ganda pala ng tanong kapag binibigkas mo habang nasa kalye, habang tumatakbo ang motor, habang sinusundan mo ang araw. Pagdating sa may bahagi ng bukto, napansin ko ang mga punong sumasayaw sa hangin. Ang liwanag ng araw parang kumakapit sa dahon. At napatango ako sa sarili ko. Oo, ganito pala ang hinahanap ko. Yung mga lugar na hindi nagsasalita, pero may sinasabi.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door.
Pagsapit ko sa Barangay Tumanan, pakiramdam ko mas naging buhay ang paligid.
Silence With sound.
May mga tricycle, may mga tao, may mga batang naglalaro sa gilid ng kalsada. Parang nagbago ang ritmo ng biyahe. Mula tahimik, naging masigla. Habang umaandar ako, naamoy ko ang nilulutong ulam sa isang bahay. Yung amoy na parang tinolang manok o ginisang gulay. Ramdam ko ang init ng tanghali kahit hindi pa naman ganap ang araw. At naisip ko, ang daming taong naglalakad, nagtatrabaho, nagsisikap, at ako nandito umiikot, nagmamasid, para akong panauhin sa kwento nila. Pero ganun ang biyahe. Hindi mo kailangan maging parte ng buhay nila para pahalagahan ang sandaling nasilayan mo sila. Sa Tumanan, sa Barangay Tumanan ko naramdaman na minsan kailangan mo lang huminto sa isang oras, random na lugar para ma-realize na ang dami palang magagandang nangyayari kahit hindi tayo kasali.
Hello mga guys, at last dumating din ako dito sa cousin ko. Nandito na kami sa kanyang bahay. Sa bahay ni Mano Delpo. Siya ang mag-celebrate bukas na araw. Okay? Ito, oh. Si Reyna. Ang kaluha mo, adto sa Manila? Ano? Sige. Antabayanan na lang ninyo mamaya at saka bukas ang mga maliligayang selebrasyon namin. Idi ra gid ako. Yaabot na sang kanak igtagsa. O, kung kay.
Sino sa iyan?
Wara. Kuan, ini para sa YouTube ini. Eh, ikuan ko sa YouTube. Adto na kita duha. Kita na kita sa entero kalibutan ini.
Daw ko sa ito daw, itong nagpanaw pa mo lang ano. I-online mo ka dito.
Di, kuan, YouTube lagi ni. I-upload ko ini sa YouTube.
Ayaw.
Kay, ano siya pagkaayaw?
Bilang na si ito, iabot na si Ninita.
Amo sa gid yung mga aktor o actress.
<laughs> Lang inay, ito kay mga kuan inay. Itong Miss Universe na kuhain. Ano ba ini lang lang ko kaman daw na. Unda kay patan-aw kang Miss Universe.
Mga buto sa ito. Nala,
si Reyna naron.
Aron, di gud kami hurot na magsuon doon. Si Maymay day wara. Muli sa dito. Hindi yung mga sa muli. Tulo ka adlaw ang baya ang pay kuan.
Utaw.
Utaw. Pag-uli namo, puwera lungkab na kan. <laughs> Biga.
Uy, balik kay dara mo sa akong mo kwarto. Aduy. Sa trabaho. Ibiyaan mo.
Delski, baby.
Bukan.
Cuttlefish.
Bisihin taon kami nga dito. Ilabot ko sila da. Tuloy taon na. Ato yung bisitahan, no? Gawas-wasan na.
Kalubot-lubot da.
Kalubot-lubot da yan.
Pambot ko pa sa iruanan.
Na ingkasabutan nga di. An largada ta, mangkahurom.
Kita ra ita, agdon daw hain gusto, wa si problema si Tun.